Kamusta?
Okay lang po, sir.
Okay lang? Noong nakaraan, di ba, nabili ka ba gamit mo?
Opo, sir.
Kompleto na? Ano po ba kailangan mo? Anong gusto mo? <laughs> Sige, huwag ka mahiya. Sabihin mo kung anong gusto mo para itulong kita.
Bike.
Kasi gusto ko mag-aral ka maayos para tulong mo yung magulang mo. Ano gusto mo?
Bike, sir.
Bike? Kaya mo? Marunong ka mag-bike?
Marunong, sir.
Sigurado ka?
Opo, sir.
Mm, anong bike gusto mo?
Mountain bike po.
Mountain bike? Gaano malayo ba school mo sa bahay?
Pan, sir.
Ilan, ano ba na ikaw, lakad or sakay ka jeep?
Lalakad po.
Lakad? Gaano matagal ka maglakad?
Mga kalahating oras rin, sir.
Kalahati oras bago nakarating ka. So malayo na. Sigurado marunong ka.
Opo, sir.
Marunong ka na talaga? Hmm. Sige. Diyan ka muna. Tingnan ko kung meron dito. Bili kita mountain bike para hindi ka nahirapan papunta sa school mo para mag-aral ka maayos.
Opo, sir.
Gusto ko ma- mag-aral ka maayos. Okay?
Opo, sir.
Okay, sige. Balik ako, antay mo ako, huwag ka umalis. Okay? Tingnan mo kung gusto mo. Ito binili ko para sa'yo. Bigay mo sa akin yung paninda mo.
Salamat po, sir.
Maganda.
Opo, sir.
Gusto mo talaga? Ito ba yung gusto mo na bike?
Ito po talaga yung dream ko, sir.
Ah, dream mo talaga ito, bike. Oh, sige, ganito na lang. Ngayon, meron ka na bike, di ba? Tapos kompleto ka na sa pag-aral mo. So, kailangan mag-aral ka maigi, ha? Para tulong mo yung magulang mo. Okay?
Opo.
Bigay kita pera para meron ka na pamerienda.
Mag-aral ka maigi, ha? Minsan, pasyal lang ako, ha? I-check ko na lang ikaw. May kailangan ka, sabihin mo, huwag ka mahiya. Basta mag-aral ka, maayos, okay na yun.
Maraming salamat po, sir.
Okay, okay. May sombrero ako para sa followers, kung sino nag-follow sa akin. Yung mga remembrance, bigay ko na lang isa sa'yo. May, may pangalan pa. Ah, okay.
Thank you po, sir.
Okay? Sige, meron ka na bike na yun, ha? Mag-aral ka lang. Okay? Sige.
Maraming salamat po, sir.
Okay.